Pang iba. Yung sa malls na nahuli, sa tabi ng malls, anong ginagawa nila doon? Yung gadget nila, hindi lang nare-reveal, kayang makuha, masagap, yung credit card numbers nyo. Ano mangyari pag na- nasagap yon? Online scam, baby. Online scam. Wala naman yung ba. Kaya napunta yung mga kababayan natin doon para mag-celebrate ng birthday sa mall. Mag-shopping pag merong birthday. Tapos mais, ma-scam na gano'n, eh katarantaduhan na yon. Niyurak na yung ating dignidad bilang ibang bansa. Mananakawan pa tayo ng pinaghirapang pera ng ating mga kababayan.
Kaya nga.
Mali, di ba?
Yes.
But nobody's denouncing this.
Correct.
Di ba? Nagkagalit tayo, ba't tayo na-scam? Anak ng... Yes. Sana lumabas na yung report ng N B I, bakit ang daming nahuli. Yung nahuli kahapon sa N B I, sa Intramuros, mga ganong gadgets din, nasa tabi ng mga malls. M O A, Mega Mall. Paano kinukuha ng mga nandun? Wala pa namang early voting sa mall. Di ba?
Opo.
Credit card transaction.
Naku.
Nakakatakot na yon.
Delikado.
Hindi delikado nangyari. Ang dami na tayong mga kababayan. Nag-away-away na nga sa ano, na online kami. Kanina magagalit nga sa gobyerno.
Opo.
Magalit sa banking institutions. Magalit sa central bank. Di ba? Meron namang ibang teknolohiyang gumagawa na hindi dapat. Ganon din yung nilabas ko, yung Infinitus.
Ah, Senator, ah, magandang hapon po.
Tapos,
Sir, kahapon may statement na po kayo about dun sa nahuling Chinese national. Ah, for soundbite sa purposes po, ah, ask po sana namin ngayon yung video reaction nyo and ah, with relation da, sa Senate Bill ah, two nine five one po na sinusulong po ninyo.
alam nyo, kanina, natanong ako dun sa isang, uh, sa isang kapihan. Eh, kaya nyo lang ginagawa yan kasi eleksyon. Sabi ko, hindi. You were not listening nor paying attention. Nung nag-file ako nung two, two nine five one, February pa, hindi pa nagkakampanyahan.
two nine five one po.
Final ko na yung, uh, foreign, foreign ka-, uh, uh, counter espion, foreign counter espionage law bill. Para nga tugunan itong mga nangyayaring ito kasi obsolete na yung Commonwealth Act six one six, nineteen forty-one pa. Obsolete na yung Batas Pambansa thirty-nine tungkol sa mga espiya. Kaya final, hindi pa ito nangyayari itong mga hulihan. So nangyari ito, tapos naalala ko tuloy yung te-, tugon doon sa nagtanong sa akin kanina, nobody was listening. In twenty twenty-three, I showed pictures, five or six pictures. Sabi ko sa media, sabi ko, ito yung Sandy Cay.
One. Ito yung Sandy Cay two. Ito yung Sandy Cay three. Walang umintindi sa akin nun. Kasi hindi mo maintindihan kung saan yung Sandy Cay. O ano ngayon yung Sandy Cay. Nasa dyaryo nung isang araw, di ba? Who was the first one to respond? Modesty aside, when that incident happened. Si Tol. Di ba ako yung una sumagot nung nagpa-picture-picture ng China? Di ba? So ang tanong mo, ang tanong mo ay, ano reaksyon ko doon sa nangyari kahapon?
Yes, sir.
Connected lahat yun, boss. Connected lahat yun. Pinakita ko yung picture ni Sandy Cay twenty twenty-three. Pagkatapos ng Senate hearing natin, bago mag on the eve of the Balikatan exercises, nagpa-selfie-selfie ang China Coast Guard. Pagkatapos ng Senate hearing natin kung saan kinonfirm ng National Security Council na merong foreign meddling, baka may foreign meddling sa eleksyon, nahuli na itong, itong, uh, I M S I grabber, uh, ng China. Sa tapat pa ng Intramuros. Pero, noong February, meron na nahuli doon. We were not listening. Meron na nahuli doon sa Intramuros. Ganon din. Pabalik-balik sila. Pero hindi yun ang nakakatakot. Ang nakakatakot yung mga nahuli ngayon, nahuli noong January, December, siguro hindi lang na-ventilate ito, yung mga nasa malls, yung mga nasa malls, bakit sila nasa mall? Nahuli yun sa El Grande Island sa Subic. Nakakulong na yung sina, hindi ko ma-pronounce yung pangalan. Nahuli na yung sa Palawan five. Na, yung mga nagdo-drone-drone, nagpi-picture-picture. Nahuli yun dito sa Makati, San Antonio Village, at marami pang iba. Yung sa malls na nahuli, sa tabi ng malls, anong ginagawa nila doon? Yung gadget nila, hindi lang nare-reveal, kayang makuha, masagap, yung credit card numbers nyo. Ano mangyari pag na-, nasagap yon? Online scam, baby. Online scam. Wala naman yung bank. Kaya napunta yung mga kababayan natin doon para mag-celebrate ng birthday sa mall. Nag-shopping pag merong birthday. Tapos ma-scam na gano'n, eh katarantaduhan na yon. Niyurak na yung ating dignidad bilang ibang bansa. Mananakawan pa tayo ng pinaghirapang pera ng ating mga kababayan.
Kaya nga.
Mali, di ba?
Yes.
But nobody's denouncing this.
Correct.
Di ba? Nagkagalit tayo, eh, ba't tayo na-scam? Anak ng... Yes.
Sana lumabas na yung report ng N B I, bakit ang daming nahuli. Yung nahuli kahapon sa N B I, sa Intramuros, mga ganong gadgets din, nasa tabi ng mga malls. M O A, Mega Mall. Paano kinukuha ng mga nandun? Wala pa namang early voting sa mall. Di ba?
Opo.
Credit card transaction.
Naku.
Nakakatakot na yon.
Delikado.
Hindi delikado nangyari. Ang dami na tayong mga kababayan. Nag-away-away na nga sa ano, na online kami. Kanina magagalit nga sa gobyerno.
Opo.
Magalit sa banking institutions. Magalit sa central bank. Diba? Meron namang ibang teknolohiyang gumagawa na hindi dapat. Ganon din yung nilabas ko, yung Infinitus. I'll be having another hearing on Monday.
Wow.
This coming Monday. Infinitus will be invited.
Ay, oh, wow.
Infinitus will be invited. D F A will be invited. Gusto ko invite yung D F A. Bakit hanggang ngayon ay hindi pa sinasamon, iniimbita yung Chinese ambassador sa Roxas Boulevard na opisina ng D F A?
Ano Ano
To research nyo. two thousand nineteen, two thousand twenty-one election sa Canada. Nag-interfere din ang China. Nagkaroon ng one hundred ninety-four pages na report of a committee of the parliament. Na-involve po sila, nakialam sila, nag-meddle sila, sa ele-, nagpondo sila ng kandidato. two thousand nineteen two thousand twenty-one, which resulted in the expulsion of several Chinese diplomatic officials in Canada. Dapat ngayon pa lang na, na hindi ko alam kung nandito si Secretary Manalo, ilang beses na ako na, na, nakikiusap. Ipatawag na niya yung Chinese ambassador. Ang dami ng incidents na nangyayari. Yung drone na lang. Hindi ko na makathang isip yung drone. Nakita niyo yung drone. Limang Philippine Navy ang nagbubuhat, di ba? Ang daming drone. Hanggang sa ngayon na hindi pa nahuhuli. Hindi natin kaya hulihin lahat yun. Kung merong Ghostbuster, dapat merong drone buster. Hindi natin kaya hulihin yun. Nandito, baka nga meron na sa Manila Bay. Eh. Ano ginagawa nila? Nag-i-espiya. Sinong iniispiyahan? Ang Pilipinas. Para kanino? China.